Hello mga kaibigan at maligayang pagbabalik sa Recap Cine Mark Channel. Isang kakaibang pelikula na naman ang ating ikukwento ngayon. Maaari ba akong makahingi ng like kung nagustuhan mo ang kwento ngayon at pasubscribe na rin kung hindi mo pa nagagawa. Sana matulungan mo akong umabot ng 100 ang aking subscribers. Ang inyong maliit na suporta ay malaking tulong para sa paglago ng ating munting channel. Bago natin simulan ang kwento, gusto mo rin ba makapanood ng mga ganitong movies? Puno ng latest at old movies at syempre TV series at mga anime. Check mo lang yung link sa description. May bonus pa na category yan na siguradong ikatutuwa mo. Nagsimula ang pelikula sa pagpapakita sa atin ng isang dalagang lumalangoy sa Falcon Lake, na matatagpuan sa Whiteshell Provincial Park sa timog silangan ng Manitoba. Ito ang kwento ni Bastien, isang mahiyain na binatilyo na bumiyahe kasama ang kanyang mga magulang at nakababatang kapatid patungo sa kanilang kubo sa gubat. Medyo masukal ang lugar at sa hindi malamang dahilan ay walang kuryente kaya kinailangan nilang gumamit ng mga flashlight. Nagsasalita sila ng Pranses, tulad ng 9 na milyong taga-Canada na may ganitong wika bilang kanilang inang wika. Si Bastien ay tipikal na teenager na halos di nakikipag-usap ng kanyang mga magulang. Sa dapit hapon, nakita natin ang ilang kabataang nagkakasiyahan sa lawa. Maya-maya ay dumating ang malakas na bagyo. Kinaumagahan, binati ng bida ang isang kakilala ng pamilya na hindi siya nakita ng ilang taon. Kinuha niya ang kanyang Nintendo Switch. Nalaman ni Luis na 13 na si Bastien, akala niya mas malaki ang agwat nila ng anak niyang si Chloe. Si Chloe ay may tipikal na ugaling ayaw sumama sa mga aktibidad pampamilya. Pinilit siya ng ina na samahan ang mga kaibigan sa pier, kung hindi ay kukunin ang telepono niya ng isang araw. Isang bangungot para sa kanya. Pagdating nila, magkakalayo silang naglakad at walang naglakas loob makipag-usap. Nagpakita ng inisyatibo si Bastien at binigyan si Chloe ng inumin. Napansin niyang kung ano-ano ang ginagawa ng dalaga para makatakas sa pagbabantay ng nakababatang kapatid. Tinanong niya kung may telepono si Bastien. Sagot ng binata, bibigyan daw siya kapag nag-14 siya, at malapit na iyon. Pinanood niya si Chloe habang naliligo sa lawa. Tinanong siya nito kung sasabay ba siya. Nahiyang sumang-ayon si Bastien, ayaw niyang hubarin ang kanyang t-shirt at ayaw rin niyang lumangoy. Sinabi ni Chloe na may multo raw sa lawa na nambibiktima ng mga bata, may natagpuang isang bangkay dati. Hindi natakot si Bastien, pero inamin niyang halos malunod siya noong bata pa siya. Tinangkang kumbinsihin ni Chloe si Bastien na lumusong sa pamamagitan ng pagpapakita kung paano siya humihinga sa ilalim ng tubig, pero hindi ito umubra. Nangolekta sila ng prutas at bumalik sa kubo. Kinabukasan, nag-boat ride sila.
Pinagmamasdan ni Bastien si Chloe, lalo na nang magulo ang buhok nito sa hangin. Dumating sila sa bahay ni Luis, na ngayon ay kasama na si Brian at may mabuting ugnayan. Magkakilala ang pamilya dahil magkaibigan ang kanilang mga ina. Maya-maya, nagkasama ang mga bata. Naburyong si Chloe at agad niyaya si Bastien sa isang liblib na lugar para tikman ang alak. Maliliit na lagok lang ang ginawa ng binata. Ikinumpara nila ang laki ng kamay. Malaki ang kay Bastien, kaya sabi ni Chloe, tiyak na higit 1.80 na metro ang tangkad niya paglaki. Dumating ang ilang mas matatandang kabataan. Ipinakilala ni Chloe si Bastien bilang galing France. Naiilang ang binata dahil hindi siya naninigarilyo at hindi niya alam ang sasabihin. Tinanong nila si Chloe kung totoo bang naghiwalay sila ng nobyo niyang si Jackson, tumanggi siyang magkomento. Naglakad sila ni Bastien para mapatay ang oras. Ang lalaking nakakap ay Amerikano, anak ni Brian, na bumoto kay Trump at mahilig sa baril. Lumabas si Stan mula sa lawa, takot na takot, dahil may humawak daw sa kanyang bukong-bukong at singit, akala niya multo. Naiinip na si Bastien kaya iniwan niya ang tatlo sa paglalaro sa tubig. Narinig niya ang pag-iyak ng isang babae ngunit walang nakita, si Chloe pala iyon na nananakot lang. Napagod na siya sa matatanda at nagpatuloy sila sa pag-inom. Nasuka si Bastien dahil unang beses niyang uminom. Tinulungan siyang linisin ni Chloe. Habang naliligo ng mabilis si Chloe, may kung anong nagising sa loob ni Bastien. Nang gabing iyon, narinig niya ang bulong at napansing wala ang kapatid sa kama. Lumabas siya at nakita si Chloe sa lawa kinabukasan na naglalagay ng sunscreen sa kapatid. Ang mga matatanda ay magkakampang. Umaasa si Bastien na sasama si Chloe, pero tulog ito dahil walang pahinga. Kaya napilitan siyang gumugol ng araw kasama si Titi at ama nitong mahilig sa football. Dumaan si Chloe sakay ng bisikleta. Inayos nila ang bisikleta para magmukhang mas panglalaki para kay Bastien. Tinanong niya ang ina kung totoong may batang namatay sa lawa, sabi ni Luis, haka-haka lang iyon ni Chloe. Sa dapit hapon, isang babaeng nakaputi ang lumitaw sa likod ni Bastien ngunit naka-headphones siya kaya hindi ito napansin. Tinulak niya ito sa tubig dahil nagulat, si Chloe pala iyon. Nagtawanan sila at niyaya siya sa isang party. Nagbihis sila. Hindi makita ni Chloe ang black top niya. Walang dalang dagdag na damit si Bastien kaya inalok siya ng damit na iba raw ang dating. Tinanong siya ni Chloe kung nakakita na siya ng babae ng hubad. Sagot niya, oo. Tugon ni Chloe, kailangan mo munang mapatunayan iyon. Sa daan, pinag-usapan nila ang mga multong hindi alam na patay na sila. Sa party, nangakong hindi na muling magsusuka si Bastien. Siksikan ang kabataan at lasing halos lahat. Tinulungan ni Chloe si Bastien na humanap ng babaeng makakausap. Dinala ng Amerikano ang kaibigan niya sa likod.
Akala ng iba ay magkamag-anak sina Bastien at Chloe at biro niyang malamang nga. Napag-usapan ang bagong nobya ni Jackson, isang blondang hindi naman kahanga-hanga kay Chloe. Umiwas siya at nalasing ng todo. Si Bastien ay lumaya, nag-breakdance pa sa sahig at pinalakpakan. Pero nang makita niya si Chloe kasama si Oliver, nanghina siya. Sinubukan niyang iligtas si Chloe ngunit may tumama sa mukha niya. Nasaktan at nadismaya, umalis siya sa party. Sa bahay, nagpalit siya ng underwear nang dumating si Chloe kaya nagkunwaring tapos na. Sabi ni Chloe, pagkatapos niyang umalis ay tinihil ang party dahil nagreklamo ang kapitbahay. Dapat daw nagstay siya. Gustong matuto ni Chloe sa kanya ng dance moves pero para hindi magising si Titi, pinahiga niya si Bastien sa kama niya. Tinanong ni Bastien kung bakit nakipaghiwalay si Chloe sa ex. Sagot niya, sinungaling ito, pinagsasabi na nagkarelasyon sila kahit hindi, at pinilit siya ng maraming beses. Natakot si Chloe na masaktan. Hindi ito tinawanan ni Bastien. Nakatulog sila, at salamat na lang hindi nalaman ni Chloe na walang suot na underwear si Bastien. Kinabukasan, gumawa sila ng ghost video, naglaro sa kagubatan. Tinanong ni Chloe ang pinakamalaking takot ni Bastien. Nang mandaya si Chloe, nakumpisal ni Bastien na natatakot siyang mahuli ng magulang habang may hawak na adult magazine. Hindi siya pinagtawanan. Para patunayan ang tapang niya, lumangoy si Bastien ng mas malayo kaysa dati. Nagtago si Chloe para takutin siya, muntik na siyang malunod. Nakita niyang nag-uusap sina Chloe at Oliver kaya umalis siya sakay ng bisikleta. Inabutan siya ng ulan. Nang dumating si Chloe, tinanong siya kung ayos lang siya. Hindi naman siya ayos. May narinig siyang chismis mula sa ex na nakasakit sa kanya. Nag-alok si Bastien na kumuha ng ice cream. Sinabi ni Chloe na ang pinakamalaking takot niya ay ang tumandang mag-isa. Sagot ni Bastien, hindi siya kailanman magiging mag-isa, lagi niyang kasama ang kanyang multo. Ipinakita ni Chloe na hindi malaking bagay ang takot ni Bastien, bukas ang pinto habang tinatawag ang nanay niya. Naitago ni Bastien ang sarili sa tamang oras. Nakainis si Luis dahil sa kalokohan ni Chloe. Ipinagyabang ni Titi na may lima siyang girlfriend, dalawa sa school, dalawa sa karate, isa sa pole. Dumating ang mga kaibigan. Nang marinig ni Bastien ang boses ni Oliver, halos lumubog ang puso niya. Banta ito sa kanya at maaaring maaga si Chloe. Hindi siya sumama. Pinakita ni Oliver ang kanyang tambol. Sinabi rin niyang nag-research siya at walang katotohanan ang multo ng lawa. Para kay Chloe, may naramdaman siyang kakaiba.
Nang insultuhan ni Oliver si Bastien dahil sa inumin, naging tensyonado ang sitwasyon. Tinanong pa siya ng Amerikano tungkol sa ginawa nila sa lawa nang itaas ni Chloe ang kanyang kamiseta. Dahil sa hiya, nagsinungaling si Bastien na may nangyari na sa kanila isang malaking pagkakamali. Sinabi nilang ayaw nilang maghiwalay dahil ang saya nila. Binuksan ni Chloe ang ilaw at biglang binigyan si Bastien ng regalo sa dilim, isang sandaling hindi niya malilimutan. Nagtawanan sila pagkatapos, hindi lubos na nauunawaan ang nangyari, pero doon nagsimulang ma-in love si Bastien. Kinabukasan, nagbike sila, naglawa ulit, naglibot sa bayan. Sa kubo, kumain sila kasama ang matatanda. Hindi na mahiyain si Bastien. Nakakuha si Chloe ng mensahe mula kay Oliver, masama ang dating dahil sinabi nito ang sinabi ni Bastien na nakasira ng kanilang pagkakaibigan. Umalis si Chloe sakay ng bisikleta. Hinintay siya ni Bastien hanggang gabi. Nang lumabas si Chloe, sinundan niya ito. Dumalo ito sa isang pagtitipon ng mas matatanda ngunit ayaw niya doon. Habang naglalakad, pinigilan siya ni Stan at tinanong kung totoo ang chismis. Inis si Chloe kaya nakipag-usap na lamang kay Oliver. Naiwan si Bastien. Inalok siya ng iba na sumubok ng ipinagbabawal, masama ang epekto sa kanya. Nagpunta ang mga kabataan sa tubig at tinawag si Bastien. Sumunod siya dahil mas nabawasan ang takot niya. Pero hindi siya mahusay lumangoy. Nang nasa gitna na, nahirapan siyang lumutang. Umalis ang iba at iniwan siyang mag-isa. Lumipas ang minuto at lalong naging delikado. Sa umaga, gumising ang mga matatanda. Nagpaalam sina Luis at Brian sa pamilya ni Bastien, na wasak ang loob. Namatay si Bastien sa pagsubok na makipagsaya at mabawi ang pagkakaibigan ni Chloe. Hindi niya kinaya at naging multo. Ang multong mananatili kay Chloe habang buhay, nagpapaalala ng masasayang araw nila. Ito ang ipinakita ng pelikula, may mga taong hindi alam na patay na sila at hindi handang iwan ang mundo. Ganoon si Bastien, hindi niya maunawaan kung bakit malungkot ang pamilya niya. Tinanong niya si Chloe, pero hindi siya narinig, kahit naramdaman niya ang presensya niya. Kung nagustuhan niyo ang kwento natin ngayon, pwede ba makahingi ng isang like sa inyo? At pwede pa subscribe na rin po sa ating munting channel, para patuloy kayong maging updated. Pwede nyo ring tignan ang iba pang kwento sa channel natin, baka may magustuhan ka pang iba.